What's up guys? It's me again, Arch Arboleda. May gusto lang akong ipakita sa inyo, gusto kong itry itong nabili kong bagong action cam, Ausek S60ER. Yan. Maganda yung review nito, overall, para siyang GoPro na mas mura. Sana maging maganda yung first try natin dito. Ang plano kong gamitin is 1080p 60 frame per second with image stabilization. At maging maayos sana yung kuha natin, hindi pangit at okay sana yung angle. Kasi nga, first time natin siyang itatry, hindi pa natin alam kung paano yung perfect arrangement sa helmet. Kaya sana maging okay talaga. Sana talaga. Yan, so tara!
Angle natin, naka wide angle. Hindi pa to naka-modified yung lens nito guys. Kaya hopefully maganda yung view nito. Pagka minodified kasi natin ito or in-upgrade natin yung lens, magiging mas wider siya kasi GoPro lens yung ipapalit nila. Pagkakaalam ko, yung lens na yan is for GoPro Hero 4. Nakita ko sa mga ano yun, sa mga vlog, maganda ang quality guys. Super ultra wide angle, super na ultra pa, diba? Ayan. Wait lang, ay, sorry, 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 ito naman ko, nakasignal ka. Guys, lagi nyo titignan yung harap nyo, likod nyo, gilid nyo. Pag nagta-drive kayo, hindi pwedeng sabihin natin na hindi kasi nakasignal eh. Defensive driving guys. Whatever happen, since nasa likod tayo, dapat tayo nag-a-adjust. Oh! Final destination. Sila tayo guys natin. Ay, mamadali. May times, oo, may times na kung umuwi agad. Pag yan, yung umuulan, ulan na yan.
Pero siyempre, lahat ng tindi. Bigyan mo na lang yung 4 wheels. Kaya minsan yung mga 4 wheels, bad trip yan eh. Yung mga two wheels, yung mga motor. Kasi nga naman tayo, nakakasingit na nga, apurado pa. So, I mean, naka-motorcycle, naka 4 wheels na nga, ay naka 2 wheels na nga, apurado pa, sila pa yung nagmamadali. Tendency tuloy, maingay yung mga naka 4 wheels. Bakit? Sila, lover sila. Sila basta-basta pwede sabihin. Malaki nga yung dala ng sasakyan. At the same time, na, tapos tayo, nakita na singit sa daan, mga nakamotor pa yung apurado na magsibisihan ng ano, alam mo yun? Kaya hindi natin mapaano minsan na yung inis nila ng mga naka motor is gano'n na lang. Another one naman na isa sa dapat ingatan o i-consider sa daan for our safety is unang-una ay yung mga, hindi ko lalahatin guys ha, pero yung talagang realidad, mga public transportation, mapa-tricycle yan, taxi, jeep, bus, anything na transportation. Ang mga driver dyan guys, super duper. Ay nako. Diba? Tulad yun na naman oh. Ah, di mo maano eh, paliko-liko tayo, nagko-cause ng delay, traffic. Alam mo, ang tagal ko na dito sa Dubai. Kahit sa Dubai no, nagko-commute lang ako. Pero kung saan ang bus stop, dun lang ako. Hindi dito, puta, ultimo kanto, kailangan parahin yung ano eh. Bus traffic. Tayo sa bus stop, dun tayo sa babaan. Wala naman magagawa yung mga pasahero eh. Saka yung mga ano, namamasada, ganun din. Hindi makakita lang kayo ng kala mo langgam sa daan ng mga pasahero, hindi ano.
You know? Ano, oh. Ay, ang makita ng sa doon, yung mga damo. Nandun sa nakikita natin sa mga kapitbahay, oh. Dami na ang ganda ng sa traffic. Ito na natin ay basta na. Sayang oras. Saka dito sa traffic, talagang parang sila wala. Kaya Ayan, so kakanan na tayo dito. Papasok na yung bagyo. Dali lang naman. Sisig ng dali lang sa akin. Sana maging maganda yung resulta na itong ano ko, review ko sa camera na to. Hopefully, mag-enjoy kayo.
Ayan, so based sa napanood natin, napaka-goods ng camera. Nakalimutan kong i-mention kanina, wala pala akong gamit na external. So built-in microphone lang yung gamit natin. And kung maririnig nyo, napakalakas pa rin ng wind niya kahit naka-off yung, ay sorry, kahit naka-on yung wind noise cancellation niya para ma-reduce sana yung hangin. Pero unfortunately, since kakatapos lang ng bagyo and malakas pa rin yung hangin, talagang rinig na rinig mo siya. So suggest ko na gumamit kayo ng external mic para if ever na magmo-motovlog kayo, maganda yung quality. Talagang buong buo. Kasi ito, based naman sa napanood natin pare-pareho, is sobrang ingay niya. Kung kayo nagsisimula mag-motovlog or for your safety na din for daily use, napakaganda ng quality niya kahit 1080p 60 frame per second with image stabilization yung ginamit natin. Sobrang goods na goods na siya. What more pa kung gagamitin niyo yung 4K na 60 frame per second, and yung pinaka best option daw na settings nito is yung 2.7K 60 frame per second. Yan, yun daw yung pinaka best option based sa mga review na napanood ko. Ito pala sa akin, hindi pa pala to modified. Kailangan ko pag pinamodified ko yung lens nito, mas gaganda pa. Nakita nyo to? Ayan, sorry. Nakita nyo yan, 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 yan. Nakita nyo yan? Mas wide pa dyan. Pinaka best view na may experience natin pag pinunta natin yung lens ng Ausek S60ER natin na pang GoPro. Mas the best yung magiging riding experience natin while using this Ausek na to. So, yun lang. Kung gusto niyo pa ng mas goods, palitan niyo yung lens. Medyo ano lang siya, may pricey lang siya. Tinanong ko sa seller nito is around 800 siya pag pinalitan. Also for the external mic, parang nagre-range siya ng 900 to 1,300 yung external mic niya. Kaya yun, so wala pa tayong pambili, wala tayong budget. Goods na tayo dito dahil ang number one Reason kaya ako to binili is for my daily use. Para sa nagda-drive ako, for my safety na nga, gaya ng sinabi ko kanina. So, thank you. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo. Ride safe and keep safe. As always, God bless. Thank you. Bye.